Sabi mo blind ka sa isang mata mo.
Yes.
Ano nangyari dyan?
On an empty stomach, uminom ako ng energy drink. It was a golf tournament. Gutom na gutom ako, uhaw na uhaw. Yun lang ang una ko nakita. Yun ang ininom ko. After 1 hour, akala ko mag-LBM na ako. Kaya pala, pag banyo ko, dugo-dugo na lahat ang lumabas.
Oh my God.
Nabutas na pala yung tiyan ko.
Ganun kabilis.
Ganun kabilis. In 1 hour and a half, may ambulance na. Gusto na nila ako i-blood transfusion kasi lahat na, lahat talagang dugo na lahat. Ganun ka-intense. In an hour and a half, I was rushed to the hospital in Cavite where they stabilized me with the three dextrose and checked everything. Pero they had to bring me straight to St. Luke's. Pagdating doon, yun na nga, 50-50 na dahil talagang dami ng dugo na nawala sa akin. And then pareho na tong wala.
Pareho na bulag.
Pareho na tong parang punong-puno na siya ng nana kasi tuyo na tuyo na siya.
Bakit gano'n na effect? Dahil uminom ka lang ng energy drink?
So, yeah, dalawang bote ng energy drink on an empty stomach.
Oo.
Yeah, so ganun na nangyari. Thank God, na-save pa to.
Oo.
Ito, hindi na na-save. So ito, na-save pa. So this is 20 vision.
So, yung kabila wala talaga.
Ito, wala talaga.